Isa sa mga sigurado ng magiging pambato ng Pilipinas sa Paris 2024 Paralympics ay ang Filipino para swimmer na si Ernie Gawilan. Ano kaya ang mga gagawing preparasyon ni Gawilan sa kanyang ikatlong beses na pagsabak niya sa Paralympics? Alamin natin sa ulat ni Daryl Oclares.
Sa ikatlong pagkakataon, muling sasabak ang Filipino para swimmer na si Ernie Gawilan sa Olympics na nakatakdang magsimula ngayong Hulyo sa Paris, France. Ito ang kinumpirma mismo ni Gawilan sa naging panayam ng PTV Sports sa kanya noong Lunes matapos na tumanggap ng parangal mula sa Philippine Sports Writers Association.
Sa ngayon, sir, ma-qualified na tayo. Bali, dalawang event yung pumasok sa akin. Isa yung 400 meter freestyle, tapos yung 200 individual medley. At yun, pinapanatili lang natin na yung rank natin nasa magandang posisyon pa rin.
Dagdag pa ni Gawilan, puspusan na agad ang mga ginagawa niyang paghanda ilang buwan bago ang kanyang kompetisyon.
Maganda naman yung naging preparasyon namin kasi yun nga, may mga bagong bigay yung Philippine Sports Commission sa amin ng mga gamit. Kaya malaking tulong yun para yun nga, mapaganda pa natin yung performance sa Paralympic.
Magugunita na kabilang ang 32-year-old para swimmer sa delegado ng bansa noong Rio 2016 at Tokyo 2020 Paralympics. Kaya hangad ni Gawilan ang mas magandang resulta sa kanyang ikatlong pagsalang sa Olimpiada.
Pangatlong attempt ko na to eh. So sana may chance na kahit makalapit man lang doon sa mga malalakas na bansa kasi di ko rin ipagkaila talaga na malalakas talaga yung taga-ibang bansa talaga.
Bukod kay Gawilan, inaasahan na makakatungtong din sa Olympics ang isa pang paratanker na si Angel Otom. Daryl Oclares para sa Bayan.